Actually, to be honest, no, nung nag-start ako dito, parang nawala yung pinag-aralan ko. Ah, katulad natin ng mga nagtatrabaho abroad na you have to be aware of what you're getting, spe- especially dun sa mga nakalagay sa payslip natin. Umuwi ako sa ano, sa flat ko, bigla na lang ako umiiyak.
Talaga.
Oo, yung first two months ko, napatawag ako ng manager ko, may nag-slash ng bag ko.
May nakuha sa'yo?
Wala na, wala din naman makukuha. Alam mo yung gigil ka, kahit um, caregiver, gusto kong applyan.
Oo. Patulan.
Oo. Shit, <laughs> hindi pala ito ano, holiday.
Bakasyon.
Oo, hindi ito bakasyon, ito ay trabaho.
Oo.
Uy, nandito ka, nandito ka na. Bakit ka pa nagkakaganyan? Ano gusto mo? Parang gusto mo bang bumalik ulit ng Pilipinas?
Yun din na-realize ko, yung hirap ng trabaho, no matter gaano kahirap yan, kaya natin gawin.
Oo.
Pero ang pinakamalaking factor na nakaka-apekto is yung kasama mo. For example, yung manager on duty.
Wag mong, yun nga, wag mong i-compare kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon sa pinagdadaanan nila na parang ba't sila ang bilis?
Compare.
Welcome to my humble abode.
Patuloy natin yung chika natin. Ano yung mga challenges na pinagdaanan mo dito sa ano, um, parang adjusting sa life dito sa U K?
<clears throat>
Bukod sa homesickness.
Actually, number one ko kasi yun eh.
Number one ang homesickness.
Oo.
Ah.
Um, nung, nung bago ako makaalis ng Pilipinas, so, yun nga, dahil first work experience ko to abroad, sobrang excited ako.
Ah. Oo.
Sobrang excited talaga ako. Tapos nung dumating ako dito, <clears throat> that was October twenty twenty. So, may isolation pa.
Mm.
Quarantine ka ng ten days sa hotel. Paid din naman nila yon. So, parang syempre, hindi ka pa pressured kasi nakapagpahinga ka pa eh.
Oo.
Until nung, nung dumating ka na sa hospital, na-orient ka na, nararamdaman mo na yung pressure pa konti-konti.
Oo. Ng pagtatrabaho as a nurse, ah.
Oo, na shit. <laughs> Hindi pala ito ano, holiday.
Bakasyon.
Oo, hindi ito bakasyon.
Oo.
Ito ay trabaho. So doon na, meron kasi akong mild depression bago pa ako dumating dito sa U K.
Oo.
Nag-start yon kasi sobrang tagal ko nang nag-start mag-apply.
Mm.
Yung U S application pa, nag-try ako mag-Abu Dhabi, nag-try ako mag-Qatar, oo.
Parang na-frustrate ka sa application mo.
Nag-try ako mag-Canada, na-scam pa ako.
Ay, na-scam ka?
<laughs> Oo, na-scam ako.
Magkano?
Hindi naman, hindi naman siya kalakihan, yung reservation pa lang yon.
Ah.
<clears throat> Pero yung, alam mo yung gigil ka, kahit um, caregiver, gusto kong applyan, oo, sa Canada yon.
Oo. Patulan.
Tapos nag-try ako sa South Africa. May na-applyan ako dyan sa South Africa.
Wow. Talaga?
Paano ka nakapunta dito? Ano yung mga kailangan submit na requirements and everything?
So nag-take ako ng O E T, nag-take ako ng computer-based test, C B T exam na tinatawag.
Mm.
So pagkapasa mo nun, um, mag-update ka lang sa agency, which is yung naging agency ko is yung A B A.
Mm. Ah, A B A ka rin ba?
Yeah, A B A and Kate Cow.
Ah.
Originally, dapat April of twenty twenty, nasa U K na ako. <clears throat> Kaso naabutan ng pandemic. So anyway, um, to cut it short, uh, nag-pandemic, October, come October, nakaalis ako papuntang U K. Na-update ako ulit ng agency na meron silang cohort para magpunta. Pagdating ko ng U K, uh, London specifically, meron kaming tinatawag na, uh, mentorship with the clinical practice educators in preparation for the O S C E, yung practical exam na na tinatawag.
Mm. Okay. Mm. Gaano katagal yung mentorship?
Siguro mga isang buwan din.
Ang tagal din.
Uh, one month. Kasi mm, December first week kami nag-take ng exam noon eh.
Bago mag-O S C E?
So for the entire month of November, meron kaming mga central clinical practice educators ng centrally.
Mm.
Centrally meaning sila mismo yung mga main clinical practice educators ng trust. Uh, and meron din kaming clinical practice educators na, na nasa unit mismo, sa I C U.
Sa hospital. Mm.
So kung nakarotate kami sa I C U, merong mga C P E doon.
Mm.
Tutulungan ka nila, tuturuan ka nila kung paano yung sitwasyon, what to expect, uh, with your O S C E, ganyan.
Mm.
So, pagkapasa mo ng, ano, ng O S C E exam, um, ma-, ma-, makaka-receive ka naman ng email eh, na ipoprompt ka ng N M C, ng Nursing and Midwifery Council ng U K na nakapasa ka. So after that, you just have to update yung manager mo na nakapasa ka na, and then you will just wait for your PIN.
Mm. Ah, magkano yung, yung bayad mo ba ng ano, yung bayad ng salary mo as a pre-reg, pre-reg nurse sa U K is the same as uh, after makapasa, makuha mo na yung PIN?
Ay, hindi. Kasi nung nag-start ako dito, nakalagay sa contract namin na band three kami. So para siyang healthcare assistant equivalent.
Ah. Okay, okay.
Kasi nga, hindi pa naman kami licensed.
Oo.
So after that, pagkapasa mo, tsaka pa lang mapapalitan yung pay scale mo into band five from band three.
Oo, okay.
Isa sa pagkakamali ko ha, um, this is a, also a lesson or something na kailangan maging aware yung ibang mga <clears throat> uh, katulad natin na mga nagtatrabaho abroad na you have to be aware of what you're getting, spe- especially dun sa mga nakalagay sa payslip natin.
Kasi nung time na hindi talaga ako, hindi ako aware, hindi ako maalam kung anong mga nakalagay doon.
Oo, basta lang sumisweldo ka.
Oo, basta sumasahod ako until nakita nung partner ko na for four months na, four, five months na nagwo-work na ako as band five.
<laughs>
Supposedly, dapat band five na yung pay scale ko.
Hmm.
Pero nung napakita ko sa kanya after four months na na lumipas, na, na, siya nakapansin na band three pa rin ako.
Ah.
Pero na-backdate naman yung payment.
Oo.
So, nakuha ko pa din naman siya.
Okey.
Gusto mo sa taas?
Ay. Kailangan mo ba magkaroon ng car? Bumili ng car?
Ay, actually hindi advisable.
Mm.
Kasi unang-una, mahirap yung makahanap ng mga parking spaces.
Ah, 'pag hmm.
Tapos, very accessible naman kasi ang ano eh, public transport.
Oo.
So, mas maiging, mas madali na magpunta from one place to another within central London kung magpa-public transport.
Kagaya ng bus and underground.
By, by public transportation, yeah.
Safety issue dito sa London. Do you feel na safe kapag nandito ka?
Traffic-wise
Hindi, um
or in general?
in general, yung safety ba?
Ang daming ano eh, ang daming kawatan, mga snatcher.
Hmm.
Actually, just um, last January, nas may nag-slash ng bag ko.
Hmm. Ah, seryoso?
So, oo. Galing akong work, tapos from night shift, naglalakad ako papuntang station, pauwi na ng bahay.
Oo. Oo.
And then pag upo ko, na nakaupo na ako sa loob ng train na, doon ko na napansin na may hiwa na yung wala na, wala din naman makukuha.
Oo. May nakuha sa'yo? <chuckles> Is it very different from what we do in the Philippines as an I C U nurse?
Actually, kung practice-wise, based sa background ko as an I C U nurse coming from a secondary hospital, malaki yung adjustment.
Hmm.
Actually, to be honest, no, nung nag-start ako dito, parang nawala yung pinag-aralan ko. So, iba-iba yung normal values.
Ah, unit, oo.
Yeah, iba-iba ang normal values. <clears throat> So, medyo nag-adjust ako doon.
Oo.
Tapos yung practice itself, kasi malaking difference eh.
Mm.
Iba yung mga mga local policies ng ng hospital, ganun.
Mm. Hospital.
Yeah. So, tsaka malaki kasi yung malaking hospital kasi siya.
Yung healthcare healthcare, oo.
So, malaking adjustment din.
'Pag bumagsak ka sa O S C E, pwede ba mag second take, gano'n?
Mm. Actually, oo. Kasi meron nakalagay naman dun sa ano, sa kontrata mo. Naka-state doon na pag nag-take ka ng O S C E and you passed on the first attempt, mare-reimburse sa'yo yun ng ng trust.
Hmm. Ay, ikaw ba magbabayad?
Pero oo.
Ah, magkano?
Parang nasa Kulang-kulang isang libo din siya ata, kung hindi ako nagkakamali, oo.
Ah, talaga? Mahal.
Tapos second attempt, fifty-fifty kayo.
Okey.
Third attempt, sa'yo na, oo.
Ikaw na? Ah, at least, 'di ba?
Mm.
Mahirap yung O S C E.
Para sa akin mahirap, kasi given na yung ano, eh, yung memory work.
Mm.
Kailangan mo siyang i-memorize. Kasi yung yung skills, basically yung kailangan mong i-memorize. Pero ang pressure kasi dun, time constraint.
Ah.
Tapos siyempre may yung lang ah, language barrier.
Pressure. Mm.
Siyempre kailangan mong i- i-demo in English.
Oo.
Ako ano talaga, number one is yung homesickness.
Mm.
Siguro dahil unang-una, um, first timer ako na mag-a-abroad.
Mm.
Tapos meron akong mild depression coming from the Philippines.
Mm. Mm.
<clears throat> So I thought nung nakaalis na ako, okey na, eh, ang ganda.
Mm.
Excited ka nang umalis, ganyan. After uh, how many years na nag naghintay kasi parang, um, six, five, six years akong nag-apply in different countries.
For America?
Oo, America, Abu Dhabi, eh, Qatar, South Africa, meron akong Canada, na yun nga nabanggit ko na na-scam ako, ganyan. So after all ng paghihintay mo, tapos nasamahan pa ng pandemic. Actually medyo napanghinaan ako ng loob nun, eh, nung nag nag-pandemic na nandun na ako, eh. March twenty twenty nag-resign na ako sa ospital kasi April, aalis na ako for U K.
Aalis ka na dapat? For? Ah, for U K.
Pero parang medyo half-hearted na ako nun kasi March first week nag-declare na ng ano, ng lockdown sa sa atin, sa Subic.
Naka Lockdown. Oo.
Pa anyway, nung nandito na ako, so akala ko okey ako until nung nakita ko yung sitwasyon ng kung gaano kalala yung COVID, ang daming namamatay, ganyan.
Mm.
Tapos, um, eventually, umuuwi ako sa ano, sa flat ko, bigla na lang ako umiiyak.
Talaga.
Oo. Tapos hindi ko napapansin na ang ang tingin ko sa paligid is all gray. Kahit sunny yan, ang tingin ko gray.
Mm.
<clears throat> Tapos yung first two months ko, napatawag ako ng manager ko kasi ang dami ko na palang, um, absences.
Mm.
First two months to after ko ng ano ha, after ko ng maging license.
Oh. Oo.
Ang dami ko na absences. Hindi ko rin alam na, ah, sunod-sunod halos na pala, sunod-sunod.
Hindi mo napansin.
So napatawag ako manager ko, tinanong ko kung bakit, ano nangyayari, ganyan-ganyan. Tapos doon ko shinare na meron akong pinagdadaanan. Unti-unti na na-recover ko yon nung na-meet ko si Alvin, yung partner ko ngayon.
Partner mo ngayon.
So siya yung nag, parang nakapag-open up sa akin ulit ng ng mata ko na, "Uy, nandito ka, nandito ka na.
Nagbigay ng reason. Mm.
Bakit bakit ka pa nagkakaganyan? Ano gusto mo? Parang gusto mo bang bumalik ulit ng Pilipinas?" Ay, naisip ko, na-realize ko na kaya pala ako nandito kasi gusto ko ngang makatulong sa family ko.
Mm.
Sa mama ko, mga pamangkin ko.
Mm.
<laughs> Tsaka sa kanila.
<laughs>
Mga hindi pa nakakaalam, yun nga, dat- dati kaming magka-work ni ni Eman sa Pilipinas. So meron kaming, hindi naman gano'n kalakihan yung ano, yung I C U na pinanggalingan namin sa Subic.
Oo.
So parang small group, pero intact. Ang ganda kasi nung ano, alam mo yung flow, yung workflow, ang ganda ng ang ganda ng vibes.
Mm.
Tapos basta masaya.
Tulungan, tulungan.
Alam mo yun, toxic eh, toxic on toxic, pero hindi siya nagiging mahirap, hindi siya nagiging mabigat.
Oo, 'no? Malaki yung factor ng nagtatrabaho ka, kasi yung hirap ng trabaho, yan din na-realize ko, yung hirap ng trabaho, no matter gaano kahirap yan, kaya natin gawin.
Oo.
Pero ang pinakamalaking nag-factor na nakakaapekto is yung kasama mo. For example, yung manager on duty, yung mga kasama mo sa work.
Mm. Mm. Share ko lang kasi since nabanggit ko yung yung parang magkaka magkakasama mga magkakalahi ganyan. Halimbawa ang charge namin ibang ibang lahi, say say puti, papakiusapan na lang nila na kasi 'pag na 'pag nasa unit ka na, na handover 'di ba, may chance kayong pumili ng ano, eh, ng pasyente kung sinong gusto niyo.
Oo, oo.
'Pag kayo magkakasama mga Pilipino, magkakausap na kayo na, "Oh, dito tayo, ganito, ganyan." So may minsan may mga ibang in charge na nakikiusap lang na, oh, alam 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 naman nila kung papaano kayo magtrabaho pero as much as possible, kung magtatrabaho kayo, huwag kayong magta-Tagalog.
Maghihiwa-hiwalay kayo?
Hmm, yun lang naman yung pakiusap ng iba, maliban siyempre sa maging maayos sa trabaho.
Ah. Okey. Oo, naging issue rin yan sa'min kasi especially 'pag marami kunyari sa isang unit, ang daming Pilipino, ang daming Indians 'no.
Mm.
Kunyari ang ang local nila dalawa lang that shift, they feel ano daw left out. Sa tingin mo ano yung mga pinaka-ano, pinaka toughest, um na pinagdadaanan or challenges ng isang Filipino ano, nurse dito sa U K?
Sa weather, yes. May disadvantages kasi talaga siya dahil iba din yung na nai naidudulot nung gloomy weather pagdating sa
Hmm. Oo, 'no? Sa overall na ano mo, oo.
sa psychological health. Iba yung nagiging outlook mo sa sa paligid, iba yung ba na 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 nababago yung mindset mind-setting mo, eh, 'pag hindi gano'n kaganda yung weather.
Iba yung energy, oo. Totoo 'no, 'pag kasi 'pag maganda yung weather, gusto mong gumising ng maaga, mag-jogging. <chuckles> 'Pag gloomy yung weather, gusto mong mag-stay sa blanket, matulog.
Mm, mm.
<chuckles> Nasaan tayo ngayon?
Chinatown, Ongpin.
China O.
<chuckles>
Anong nabibili sa Chinatown Bakery?
Sa pagkakaalam ko mga tinapay eh. <laughs>
Etong tour guide natin, ano din eh. Yung tour guide natin, hindi masyadong ano, informed. <laughs> Para mga Asian, ano, cuisine, no?
Mostly Asians.
Mm. Medyo dirty lang siya, dirty.
Chinese. Oo. Ay.
Parang dirty.
Parang kikiam ata eh. <laughs> Yan yung ano, if, if you've heard, ay oo.
Ito, ang dami mga boba tea. Kung mahilig kayo sa mga ano, boba tea, ito.
Mm-mm.
Joy Tea, Happy Lemon, Yakiniku.
Ayun, Mama Son, sikat yan dito.
Alin?
Mama Sons. Kasi merong ano dito, halo-halo.
Ah, Mama Sons.
Yeah.
Doon na lang tayo, somewhere there. Hey guys, looking for somewhere to eat.
Pero,
Ang dami mga ano, coffee shop, pastry shop, parang the choice is yours.
ang daming choices.
Oh. Sarap, no?
Yan yung ano nila, specialty, yung cinnamon.
Calories. Sunod-sunod yung mga coffee shop, mga pastry shop. Ito, what do you want here?
Ha?
Leto.
Ano?
I think they're coffee shop din.
Oo.
If you want, dito na lang tayo.
Ay, gusto niya i-try.
Gusto ko i-try.
<laughs>
Grabe naman ang presyo nila.
Oo, di ba? Iba.
Oh, parang sixteen, fifteen. Grabe. Ang mahal.
Parang yung, yung presyohan niya dito, ina-expect kong presyo nung nauna kanina eh.
Ayun nga eh.
Yung Donatelier.
Nung muna, mas mura eh. Ito pa oh.
Ay, ayun na yung Lululemon, no? Sabi ko na sa'yo, dito mo ako dinadala eh.
Bakit? Ano yung Lululemon?
<laughs> Ayun na yung Lululemon, no?
Unlimited choices of ano, shops, um, restaurants, cafes. Diba? Ang dami. Sobrang dami.
Hmm.
Ganda rito, no? Ganda rito. Ito ba yung Oxford?
Covent. Ano? Um,
Ay, hindi, hindi ito yung Oxford.
uh, Soho area ata ito. <laughs>
Punta kami ngayon sa Covent Garden. So, ang Covent Garden ay garden siya.
Na nasa Covent. <laughs> Mali ka ng ano eh. Mali ka na kinuha sa vlog.
<laughs> Ano siya, isa siya malaking, ano ba siya? Parang shop?
Oo. High-end shops, may mga restaurants.
Ah, may restaurant sa loob.
Oo.
Kasi alam ko lagi may nagpa-perform nga dito. Saan ba?
Ito the Apple Store.
Ha?
The Apple Store.
Saan?
Ito.
Oh, Apple Store.
Eh, ano pa yan?
Ito daw yung Apple Store.
Pailalim. Pailalim.
May underground.
<laughs> Eh, pailalim.
Ayan, ang ganda rin ng Apple Store nila, oh. High-end, paak. Do you wanna buy some iPhone?
Buy? <laughs> Pass.
<laughs> Wala tayong pambili ngayon ng Apple. Ang ganda dito kasi makulay, sa maganda yung ambience. Pero nakakapagod lang talaga maglakad.
Oo.
Charan!
Tinatawag tayo ng mga Smiths. Ang cute.
Vlog ko pala.
<laughs>
Okay na to. Okay na to.
Ano, okay na?
Hindi mo alam yun.
Hmm. Hello guys. So, isasama, papakita sa atin na ni Sir Ryan. Oh, <laughs> Sir Ryan. Ang kanyang accommodation dito sa, sa London. Okay. So, papakita niya yung pinabayaran niyang flat na <laughs> seven hundred forty.
Ano, bali, four years na ako nakatira dito. This is a accommodation ng isa sa mga N H S hospitals. Uh, trauma center siya sa South, Southwest London.
Mm.
So ito, this is a four-bedroom flat.
Mm.
May kanya-kanya kaming kwarto. Tapos isang common kitchen. And all rooms, lahat ng four bedrooms are en suite. Ayan.
Mm-hmm.
So, pasok tayo.
Tap-tap lang sila dito. Oh. May fob. So, ito po ang kanyang kwarto.
Welcome to my humble abode. So, basically, ito na siya. Yung um, bedroom.
Ah, ah.
Tapos ensuite, which means meron siyang sariling toilet.
Sinarado ko ba yun? Ay, sinarado ko na.
Ayan, ayan siya. So, toilet and bath.
Hi, guys.
Pang ano lang talaga siya. Solo, solo type of living.
Ah.
So, ito yung bike. Dito nakalagay yung mga luggages.
Nagbabike ka?
Isang beses pa lang <laughs> in my entire four years. Isang beses pa lang kami nakapag-bike.
Seryoso?
Oo.
Mm, it's video.
Of course, ang very famous na balikbayan box.
Oh, L B C.
Yes.
Magpapadala kayo sa ano?
Sa Pilipinas.
Pilipinas.
<clears throat>
Ay, very Filipino. Tapos,
Tapos yung study area. Study area and some of, wow, some of my, ano,
collections.
simple collections.
Ito ang na, ano natin, napansin natin sa, sa ano niyo, Ryan. Ang daming sapa, box ng sapatos. Ang dami po niyang sapatos.
Box lang eh, wala laman yan.
<laughs> Ang dami po niyang sapatos.
<laughs>
Meron kang jacket rack dito.
Tapos ito yung ano, Nighties.
<laughs>
<laughs> Mga jackets. Yeah, kasi hindi na, hindi na kasya doon sa ano.
And then simple lang. So, ito, itong binabayaran mo to, seven forty itong room, and then kasama na yung common area.
Per month. Inclusive. Oh, yes.
Ah,
<clears throat> So, yung nandito, yung nasa dulo, yeah, yan na yung common area.
ah, yun yung kitchen.
At saka yung kitchen.
Ah, pwede natin puntahan.
Oh, pwede. Yeah.
Tapos ito na yung kanyang bedroom. Medyo where the magic happens. <laughs> Ah, di ba? Very simple. Tagal namin na gano'n eh.
Yung, yung room ko parang London. Gloomy siya.
So, pupunta tayo sa common kitchen. Okay. Ah, okay, okay. Nagets ko na. Oo.
So, ito siya. So, ito naman yung kitchen. So, kanina ito yung common area. So, ito na yung kitchen niya. Yan. <clears throat> Diyan na yung T V, sofa.
Maganda sofa. Tumatambay ka rito?
Bihira lang. Uh, mostly sa kwarto lang talaga. Tapos yung dining, dining table. And then yung kitchen. Ayan na. Halo-halo na to.
Mm.
Pero normally meron naman na ano, mga default kumbaga na appliances na ng um, accommodation. So, yan. Basically sa kanila na yan.
Tapos nag, dito ka, nag, nag-ano ka ng pagkain dyan.
Hindi.
Yeah. Okay. So that's it. That's it, guys.
Yeah. That's how humble and simple.
So, yun na. Ay, ano ba to? Kung may mga advice ka na, ano, na maibibigay sa mga kababayan natin na nagnanais na makapagtrabaho sa U K, na nagsistart pa lang. For example, nasa Philippines sila or nasa other E U countries na hindi English-speaking countries, ano yung mga advice na mabibigay mo?
Sa mga gustong pumunta dito, um, siguro mag-research kayong maigi kung saan nyo gusto talagang pumunta. Malaki ang U K. Marami kayong choices kung saan nyo gustong pumunta. Um, mag-research, katulad nga ng sinabi ko. Kasi maraming, maraming job opportunities around the U K. Pero iba-iba kasi tayo ng ano eh, iba-iba tayo ng magiging outlook pag nandito ka na.
Hmm.
Pero first and foremost, alamin mo kung saan ka mag-a-apply, alamin mo kung anong background nung pupuntahan mong lugar at saka nung magiging employer mo.
Pupuntahan mo?
Make sure na legit. Um, tsaka syempre yung magsipag. Yun talaga. At huwag mawawala ng pag-asa. Yun, yun, yun yung main lesson para sa akin eh. Kasi nga, muntik na akong gumive up, diba?
Hmm.
<clears throat> Matagal, matagal-tagal din eh. So, nurse na ako since two thousand nine.
Nag-start ako mag-practice ng two thousand twelve and then parang isang taon pa yun bago ako naging regular, gano'n.
Full-fledged na. Oo.
So, it will really take time. Sabi nga ng ano, ng isa sa mga naging kasamahan natin, si Kate and Brian Dimen, shout out sa inyong dalawa. Kasi sila, isa, isa sila sa mga naging, ang tawag dito, nagbo-boost ng confidence ko nung, nung mga time na yon, especially si Brian. Lagi niyang nire-remind sa akin nun na, wag mong, yun nga, wag mong i-compare kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon sa pinagdadaanan nila na parang, ba't sila ang bilis, ganito, ganyan.
Compare. Mm.
Which is in fact, hindi naman din talaga natin alam kung anong pinagdadaanan nila.
Pinagdaanan na. Oo.
Kasi may kanya-kanya tayong struggles. Meron na akong special advice din sa mga family na maiiwan ng mga mag-a-abroad.
Mm.
Suportahan natin sila, yung mga, ah, loved ones natin na magiging O F W soon or gusto ng, or malapit nang umalis, makakapunta na sa ibang bansa.
Nasa abroad.
Kasi hindi talaga siya magiging madali pagdating kung saan man sila magwo-work. Um, ang family, ang pinaka main core ng support para at least ma-boost natin yung, yung confidence, mabigyan natin sila ng, ng pag-asa, mas mabigyan natin sila ng, ng hope na magpatuloy at lumaban sa buhay.
Lumaban. Mm. Napakaganda, no? Maganda yun, advice na yun. I want to thank ano, our guest for today, Mister Ryan Fitzjanki, for touring us dito sa Central London and showing us, as tayo mga viewers, ang flat niya dito and for sharing the life of uh, a nurse in the U K. So maraming salamat and ano, um, thank you for giving us this opportunity to have a glimpse of ano, what it's like to live here in the U K.
Siyempre, shoutout natin yung mga dati nating mga ka-workmates sa, sa Bay Point Hospital.
Mm. Apo, mga taga Bay Point po naming mga friends and colleagues.
Um, yes.
Sila Ma'am Rusa, sila Ma'am Sally, sila Ma'am Joanna, si Ma'am Shirley. <laughs>
<laughs> Hindi pa po kami nagki-clearance. <laughs> Charot.
Eh, may gusto ko bang batiin?
Kay mama ko, mga kapatid ko, mga pamangkin ko. Hello!
Hello po sa inyo lahat.
Artista na. <laughs> Charot.
<laughs>
Uh, shout out sa aking very supportive partner, to Alvin.
Shout out to Alvin.
Yes.
And thank you, thank you for ano, for letting um parang letting us borrow Ryan for ano, for the day para mag-appear dito sa ating channel at sa ating vlog. Guys, wala nang energy, sorry.
Of course.
I'm so <laughs> tired.
Napagod siya ng husto kakalakad namin.
So tired na, but uh, it's, it's ano, it's a very fulfilling day.
It's worth it.
Uh, it's worth it day dito sa London.
Gusto ko din mag-thank you, siyempre, sa sa opportunity to- na to kasi uh, this is this has been four years in the making na na naka ano ako sa vlog mo.
Mm. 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 Four years. Mm.
Kasi gu- gusto ko din talaga na makapag-share.
Mm. Sharing is caring.
Um, oh yes, ang galing mo dun.
<laughs>
Sana i-support nyo uh, palalo si si Eman sa sa vlog niya.
Si Nurse Ventura. Di nila ako kilala Eman eh.
Nurse Ventura sa YouTube.
Si Nurse Ventura. Si Nurse Boyet. Uh, as always, guys, um, see you next week and goodbye.
Thank you.
Bye. See you next time. Walang whistle. Whistle. <laughs> Tapos na. Bye!
Totoo ba?
<laughs> Wala na.
Wala, hindi lalabas sa atin.
Ah, sige na. Cut na natin to. Masyado na mahaba.
Oo.
Bye, guys.
Ang dami ng ano.
See you soon.
Kabayan. Hola. Hello.